Super lakas ng ulan. Ulan in the morning. Kaya pala napakainit kahapon kasi uulan pala ngayong umaga. Minsan lang dito umulan sa UAE, pero ayan. Nung nakaraang buwan, yelo ang ulan. Ayan, guys. Ganda ng flowers.
Ayan, hindi natin maiangat. Tinanggal natin lahat ng bricks. At napakabigat. Bukod sa may lupa na, may bricks pa. Tapos yung bakal pa, napakabigat ng kung ilang kilo yan. Sukat ginawa ng ganyan ng mga engineer na hindi ko alam kung anong engineer yan. Engineer na pulpul. Ang lakas ng lagaslas ng tubig. Mula dun sa taas. Medyo naman naulan. Kaso pinahirapan pa ako. Pumasok na naman dun sa loob ng labahan yung tubig. Oo, umagang tag-ulan. Sobrang bigat nung binuhat ko na bakal na yan. Tanggalin ko nga lahat ng mga bricks. Kasi pag hindi ko tinanggal, hindi ko mabubuhat yung pinakabakal.
Napakabigat. Hindi lang 60 kilo, 100 kilo siguro. Bigat-bigat. Yan, umagang kay ganda. Yung ulan dito, pag umulan, hindi kagad lumulusot sa tubig. Ay, sa tubig. <laughs> Sa lupa. Kaya yun, hirap na hirap umano. Lumusot yung tubig kung saan lulusot. Walang malusutan. Yung drainage naman nila yan, napakahirap buksan nung takip. Napakabigat-bigat. Diyos ko, hindi mo mabuhat ng ikaw lang. Kaya pinagtatanggal ko lahat na nakapatong na bricks dun.
Ayan guys, huminto na ang ulan. Saglit lang naman ang ulan. Ayan, dito tayo sa mini garden. Ang ganda ng bulaklak. Ang bulaklak ng patatas. Ayan, dito tayo ngayon sa mini garden. Ang lalaki na ng aking patatas dun. Ayun, ang aking patatas, malalaki na. O, diba? Ang ganda ng araw ngayon. Umuulan. Ayan, ang jarjir. Ayan, naulanan sila, nadiligan. Ayan, guys. Minsan, maganda rin kasi yung ulan ng kalikasan sa mga halaman para nadidiligan ang kanilang buong katawan, diba? Ayan guys, yun lamang po ang ulan dito ngayon sa UAE. Thank you for watching.